You said that particularly cocaine ang tinitest ninyo. Why cocaine?
Yun po yung hiningi niya
Hiningi ni
nung pasyente, Si Marcos po.
sino pasyente? President Marcos.
Then,
Then Senator Marcos.
Matapos aminin ng St. Luke's na isa lamang ang ipina-drug test noon ng dating senador na si Bongbong Marcos Jr., resulta na inilabas noon ng kampo ni PBBM, ikinagulat ng nasa loob ng Senado. Narito ang buong detalye. Ngunit bago tayo magpatuloy, huwag kalimutang i-like, share, subscribe, and click the notification bell for more updates and for more upcoming videos. Maraming salamat! Tila nasukol nga raw dito ang mga tauhan ng St. Luke's Medical Center sa Taguig City na umano'y aksidente nitong naamin sa Senate hearing na imbis na sa lahat ng drug test ang gawin ng nooy dating senador na si Bongbong Marcos ay tila cocaine lamang ito at nagpagawa pa ng eksamin noong kakandidato ito sa Pangulo noong taong 2022. Nagulat ang senador na si Ronald Bato de la Rosa ng mismong galing sa bibig ng medical analyst at doktor na nagsagawa ng urine test ni PBBM na ito mismo ang lumapit sa kanila para magpa-test ng droga. Ngunit laking gulat nga raw na imbis lahat ng uri ng ipinagbabawal na gamot ang dapat ilagay sa listahan na ititest kay Bongbong Marcos, bakit tila raw pinili lamang nito ang pag-undergo ng isang clinical laboratory? Maging ang senador na si Chiz Escudero ay nagulat sa nasabing revelasyon. Ayon kay Senator Bato de la Rosa, mukhang hindi raw kapani-paniwala ang ganitong uri ng drug test at bakit may mga pamimiling naganap. Bilang dating hepe ng Philippine National Police, pagpatotoo pa ni Senator Bato de la Rosa, ngayon lang umano siya nakakita ng ganitong uri ng drug test na selected lang ang ipinai-examine sa isang ospital. Paano raw kung nagnegatibo sa cocaine at nagpositibo naman sa iba pang droga? Paano raw ito mahahabol ng ospital gayong sila mismo ang nagsagawa ng piling drug test item? Panoorin ang nakakagulat na revelasyon sa Senate Committee on Dangerous Drugs kung saan aksidente nga bang nilaglag ng St. Luke's si Pangulong Bongbong Marcos. At ibinuking na sa halip na sa buong drug test examen o drug test item list ang eksamen nito noong 2022, bakit tila namili at sa cocaine lamang ito nagpa-drug test sa St. Luke's Medical City sa Taguig? Panuorin, pakinggang mabuti at kayo na ang bahalang humusga.
Usapan na ito, yung sinabi ni Executive Secretary Rodriguez, this pertains to the drug test that you made on the former Senator Bongbong Marcos? Yes. Ano ba ibig mong sabihin?
Yes. Opo.
Yan yun.
Opo.
So, you said that particularly cocaine ang tinitest ninyo. Why cocaine?
Yun po yung hiningi niya nung pasyente, Si Marcos po.
Hiningi ni sino pasyente?